Magandang araw! Siyempre magandang buhay. Isang pinagpalang umaga na naman para sa ating lahat. At ito na nga, isang mahabang bakasyon na naman ang ating kinahaharap. Kaya ito, sobrang hirap bumangon sa higaan. Pero syempre, para sa mga bata, kailangan bumangon. At ito na nga, grabe oh, pagtayo ko dyan, nakakabless talaga yung umaga. Lalong-lalo na kapag ito yung nakikita mo, oh. Nakikita mo agad yung bunga ng pagpapagod mo araw-araw. Pa-shoutout sa aking anak at nandito nga po pala si Kuya Barnes. So grabe, pagkagising ko nag-aalmusal na siya. At syempre, hindi rin tayo papatalo. Kailangan kumain din tayo bago tayo sumabak sa laban. Oo nga po pala, bibisita kami sa T N H S at sa Bosco Baseball Team para magturo. At ayun na nga, syempre bago kami sumabak sa laban, kakain muna akong pangmalakasan na lugaw dyan. Solid! Umagang umaga, lugaw na lugaw. Nakakamiss kasi yung pagkain na ganito eh. Kaya ito, kakain na tayo at hindi natin kakalimutan mag-pray muna kay Lord at magpasalamat sa mga blessing niya. At ayun na nga, pagkatapos kong kumain, syempre kailangan ko nang maligo kasi late na kami dyan. At ayun, pumasok na ako sa C R kaya sinindihan ko muna yung ilaw. Tapos bigla ang transition dyan, no? Tapos na ako maligo, grabe oh. Fresh from the bath, solid. At ayun, pagkatapos ko maligo, transition na naman at nakabihis na ako agad. Tapos yung anak ko naman, ang walang damit. Oh, solid. Ang init kasi dyan sa bahay namin, kaya inaalisan namin siya ng damit. At ayun na nga, aalis na kami dyan. Tapos ayun, tapos na magbihis si Kuya Bar. So grabe yung mga pormahan niya, pangmalakasan talaga. Oh. Shout shout dyan. Tayo na nga. Pagkasakay niya ng sasakyan, ayun, kinuha ko na rin yung misis ko dyan. Oh. Shout shout my lovely wife. Oh, solid. At ayun na nga, nandito na kami sa may City Walk. O nga po pala, dito kami pupunta sa may Tarlac High. Ito nga po pala yung kauna-unahang public school sa Pilipinas. So tayo na nga, oh. Sa totoo lang, tiga Tarlac po ako, pero first time ko pong pupunta sa napakalaki at napakagandang school na ito. At ayun na nga, papakita ko pa nga sa inyo yan, oh. Oh, solid! Excited na akong pumasok sa loob kasi excited na akong turuan yung mga batang may pangarap. At ayun na nga, makikita nyo dyan, oh, sinalubong na ako ni Coach Bernie. O nga po pala, yan ang coach ng Tarlac High at ng Bosco. Captain Ball nga po pala namin yan nung high school ako. At ayun na nga yung mga bata, oh. Nagja-jogging pa sila dyan pero huminto muna sila sa pagja-jogging para batiin kami. Oh, nagbe-bless pa sila dyan, pinapatanda nila ako. Oh, grabe. Sige, patandain nyo ako. Solid. Shout out sa inyo. God bless you sa inyong lahat. Isang araw, balang araw, matutupad nyo rin lahat ng pangarap nyo. Tayo na nga, pagkatapos nila mag-bless dyan, mm, tuloy ang jogging nyo. O nga po pala, late na kami ng ilang minuto dyan, kaya sorry po. Pero nag-warm up na sila dyan pagdating namin. At ayan na nga.
Jogging-jogging muna, ilang rounds muna sa mga bases bago tayo humarap sa tunay na laban ng buhay. At ayun na nga oh, after nila mag-jogging, nag-stretch na sila dyan. At ito kami, nagmamasid-masid muna syempre, bago namin umpisahan yung program namin ni Coach Barney. Ay, Coach Vargas nga po pala. Ayan, syempre titignan muna namin yung mga ginagawa nila. At ayan, nag-stretching sila ng mabuti. After nilang mag-stretch, ayan, syempre magpapakilala muna kami. Ako nga po pala si Coach Kyle at kasama ko po si Coach Barnes. Ang ganda po pangalan, di ba? Grabe pang malakasan. Solid! At ayun na nga, after kong ipakilala yung sarili ko at pakilala ko si Coach Barnes. At ayan, mag-uumpisa na kami sa warm-up at pinaliwanag ko na kung ano yung gagawin dyan. Tapos ang magte-take charge si Coach Barnes. At ayan na nga, nag-umpisa kami sa dynamic. So grabe talaga yung mga bata dyan. Sabi namin two groups. Tapos bigla-bigla naging four groups sila. Solid. Sabi ko, kailangan bawat movement nyo, para kayong dancer, dapat sabay-sabay. Para sa umpisa pa lang ng warm-up, matakot na agad yung kalaban nyo. Pero syempre, dalawang team kasi ito eh. Kaya hindi mo rin sila masisi. Kaya ayun, syempre hindi naman namin mache-check lahat kasi dalawa lang kami. Kaya sabi namin sa kanila, ang assignment nyo, paano nyo kakabisaduhin yung mga warm-up natin at paano nyo gagawin na magsabay-sabay kayo. At ayun na nga, after ng warm-up, syempre, tinuro ko muna kung paano yung tamang pagtakbo sa base. Kaya ayun, after ng warm-up, syempre, ang pinakauna nating goal at program, syempre, dun muna tayo sa catch and throw. Kaya ayun, tinuro ko muna po pala dyan kung paano yung tamang pag-grip sa bola para maibato nila ng maayos. At ayun, syempre, tinuro ko lang yung paghawak ng forceps. Yung tipong dapat kahit nakapikit ka, kahit nakatalikod, kahit hindi mo nakukuha yung bola, sa tuwing mahawakan mo yung bola, dapat hawakan mo siya dun sa letter C o kaya dun sa baliktad na letter C. Kaya ayun, after ko yung paliwanag sa kanila, nag-proceed na kami dun sa catch and throw. Inuna ko muna yung throwing dyan kasi yung pag-catch, madali na lang yan. Basta ang kailangan, ibato mo lang ng tama yung bola para yung sasalo, hindi mahirapang sumalo. Ayan na, nakakuha kayo ng tip. Solid. At ayun, nag-catch and throw na sila dyan. Grabe talaga yung mga batang to. Ang bilis talaga nilang matuto. At ayun, syempre after nila mag-catch and throw, tinuruan ko na rin sila ng fielding dyan. Medyo pinaikli ko na lang yung video kasi baka tumagal tayo ng mga thirty minutes dito. Pero salamat sa panonood nyo. Lagi nyo sinusuportahan yung mga video natin. Kaya naman gusto kong magpasalamat sa inyo palagi kasi kayo yung inspirasyon ko kung bakit gumagawa tayo ng mga video na ganito. Dahil gusto kong ipakita sa buong Pilipinas at buong mundo kung gaano karaming mga Pilipino yung nagmamahal sa baseball at softball dito sa ating bansa. Kaya ayan, nakikita nyo naman, iilan lamang yan sa mga player na nagpa-practice para matupad yung pangarap nila. Kaya saludo sa mga magulang na sinusuportahan yung mga anak nila.
Kahit babad na babad sa initan, kahit sobrang nakakapagod, kahit sobrang nakakaitim, pero tuloy pa rin ang pagtupad nila ng pangarap. Kaya naman gustong gusto kong tinuturuan yung mga batang ganito. Kasi yung tipong kahit sobrang init ng panahon, kahit sobrang nakakapagod na, sa tuwing makikita mo sila, sa tuwing makikita mo yung tawa nila, sa tuwing makikita mo yung biro nila, grabe. Lahat ng pagod mo mapapawi. Yung tipong siguro kung meron pang laman yung wallet ko, yung tipong kahit meron pang laman yung mga bag ko na gamit, bibigay ko na sa kanila. Ganun yung pakiramdam pag nagtuturo ka ng mga batang kapuspalad. Yung tipong kahit anong hirap ng buhay, hindi nila ginagawang rason yun para hindi mangarap. Kaya naman saludong saludo ako sa inyo. Kaya yung pakiramdam ko sa tuwing nakikita ko talaga sila, parang nakikita ko yung sarili ko noon. Kasi ganyan na ganyan din po ako, yung tipong magpa-practice kami walang sapatos, magpa-practice kami puro sa lupa lang, magpa-practice kami yung tipong nakamedyas ka lang, tatakbo ka sa initan, ganun na ganun yung pakiramdam ko noon. Kaya sa tuwing makikita ko sila talaga naman, kung may sapat lang ako na pera para ibigay sa kanila lahat, gagawin ko para lang matupad yung pangarap nila. Pero hindi ganun kaluwag yung buhay natin eh. Kaya kung ano lang yung meron tayo, yun yung sinishare natin ngayon. Kaya kung ano man yung talent na meron ako ngayon, gusto kong ibahagi sa kanila yun. Kasi gusto ko balang araw, higitan nila yung meron ako ngayon. Wala pa naman ako nararating ngayon sa buhay eh. Pero syempre gusto ko kung ano yung pangarap nila, matupad nila yun. Basta samahan lang nila palagi ng maraming dasal. Kasi paulit-ulit ko naman sinasabi eh, yung sikreto ko kung bakit ako nandito ngayon, dahil yun sa pagdadasal ko, dahil yun sa paniniwala ko na dito sa mundo walang imposible, basta magtitiwala ka lang sa itaas. Kailangan kulitin mo lang siya, kailangan magdasal ka lang palagi. Yun lang naman ang sikreto eh, kaya yung iba dyan, alam nyo na yung sikreto ah. Kaya ulit-ulitin nyo lang. Siyempre habang nagdadasal kayo, kailangan gumagawa rin kayo ng paraan.
Go.
Kaya ayun, balik tayo dito sa video. Ayun, nagpalaro nga po pala ako kasi may pamimigay ako sa mga bata.
Let's go.
Tapos ito na nga yung last part dyan, oh, may nanalo na. Yan nga po pala, isang tiga Bosco, Don Bosco Tarlac, at isang tiga Tarlac National High School. Pareho pong panalo yan. Pero pinaglaban ko lang po sila sa dulo para may chance po yung mananalo kung ano yung gusto niyang regalo. Kaya ayun, nanalo nga po pala yung maliit dyan na bata. Grabe talaga yung determinasyon nito. Kahit napakalaki nung kalaban niya, hindi siya nagdalawang isip sumuko. Kaya ayun, pinili niya nga po pala yung Belgian. Solid yan, oh. Siyempre, hindi tayo aalis dito na wala tayong mga blessed na ibang tao.
Sa ngayon po kasi ito lang yung mga kaya nating ibigay. Pero syempre pag dumating yung araw, kapag natupad na natin yung pangarap natin, pangako po sa inyo na babalikan ko po kayo at mas ibe-bless ko po kayo ng mga malaki pang bagay. Yung tipong siguradong magiging masaya kayo. Alam ko masaya na po kayo, pero syempre mas masaya po itong coach nyo. Kaya maraming salamat po ulit, Coach Bernie. Pagkatapos po kasi ng training, pinakain niya po kami ng Jollibee. Jollibee baka naman. Tapos ayun, bago kami umuwi dyan, pumirma muna si Coach Barnes. Iba talaga nagagawa kapag meron mga muscle-muscle, no? Grabe, solid. At syempre, bago matapos ang video to, maraming salamat po, Coach Bernie. Good luck po sa mga game nyo. Pagpalain po kayo ni Lord.
Magandang buhay!